Hello Cancer, this is Hula Juan and this is your 2024 forecast. So, unahin natin yung general forecast ninyo, kung ano ba yung makakatulong sa inyo, ano ba yung pwedeng maging issues. Tapos, kukuha tayo ng mga cards for your career and money. And then, kukuha din tayo ng cards for relationships and love life. And then, advice cards. So, meron akong 7 advice cards na kukunin para sa inyo. Para lang medyo full ano, buong buo yung mga advice na pwedeng maibigay sa inyo. So, yan, kuha muna tayo ng general forecast cards. And yung iba sa inyo nagtataka siguro bakit ako merong music palagi. So, etong music na to actually, andyan yan para magkaroon ng pangpataas siya ng energy. Kumbaga, para mas nagiging good vibes ang kumbaga nakaka-good vibes spiritually. So yun yun. <laughs> Okay, wag na tayo mag-explain. Ito na ang ating cards. So, first two cards mo is a Seven of Pentacles and the Eight of Wands. So, this is telling me meron kang hinihintay, Cancer. Meron kang hinihintay na I think something na pinagtrabahuhan mo before. Tapos ngayon parang you're waiting in 2024, parang sana hinihintay, sana umaasa ka na parang sana ito na yung time na makuha ko na siya, mayroon na akong, may mangyari na, ganun. So, ang maganda dito, alam mo, madaming mangyayari. Madaming mangyayari, mabilis yung mga mangyayari. At the same time, meron din sa iba sa inyo, dahil sa hinihintay nyong ito, pwedeng ang dami din gagawin. Pwedeng madaming, para makuha mo siya, para magawa mo siya, ang daming mangyayari na mabibisi ka. So, medyo hinihintay mo siya, gusto mo siyang mangyari, pero baka ma-stress ka ng konti lang naman. Pero kailangan mo to eh. Kailangan mo siya. Okay? So, that's something you need to know. Right now, ikaw kasi, pagpapasok sa 2024, hindi ka na yung tipong, kumbaga, you know what you want naman na eh. It's not like, hindi ito yung tipong nagdadalawang isip ka pa, hindi yung hindi ka pa sigurado sa gusto mo mangyari. You know kung ano yung gusto mong puntahan at ano yung gusto mong ma-achieve. Okay? Before kasi nagsimula ka sa sobrang wala. Parang somehow, para makarating ka sa stage na to, ang dami mo nang napagdaanan. Madami ka nang ginawa, madami ka nang mga bagay na pinagtiisan, pinagtrabahuhan. So ngayon, parang asang-asa ka na eh. <laughs> Nandito ka na sa 2024 mo, asang-asa ka na.
Alam mo, ikaw din kasi in 2024, or right now, currently, no, papasok ng 2024, hindi, tapos ka na dun sa mode na parang, tapos ka na dun sa stage na nag-iisip ka pa ng mga iniwan mong mga bagahe sa buhay. Kumbaga, wala na yun sa'yo. Kumbaga, you're so ready to leave it all behind para lang makamove forward ka na. Having said that, in 2024, ang nakikita ko sa inyo, may mga bagay na talagang kailangan mo pang iwanan. Yung mga hindi na importanteng bagay sa buhay mo na somehow, kumbaga hindi mo na siya kailangan to move forward, pero may attachment ka pa. Kunwari, pwede itong sa mga tao, kung nililipat ka ng trabaho, may mga tao doon na parang, oh, ayaw mong iwanan, ganyan. Pwede din na mga kaibigan na parang siguro hindi ka tinrato ng maayos. Kailangan mo na mag-move forward. Kahit nakikare ka pa sa kanila, you have to move forward. Kailangan mo talagang mag-move paharap. Kasi kung ayaw na sa'yo, kung hindi na para, kung wala, kung tinatanggal na sa'yo ng universe ang mga bagay-bagay, ang mga nangyayari sa buhay mo, kailangan mo na mag-move forward. So, that's something that you need to know. Mapipilitan kang gawin yon. Right now kasi, nakikita ko yung focus mo mas sa sarili mo na. Hindi mo na pag-aaksayan ng panahon yung mga bagay-bagay na natuto ka na. Hindi mo na pag-aaksayahan yung mga bagay na hindi na importante sa'yo. So, yun yung mga nakikita ko sa'yo for 2024. While other people around you, somehow nakikita ko yung mga taong dating natulungan mo, dating mga taong nag-umasa sa'yo. Pero, alam mo, ang pakiramdam nito sa akin, parang you cared for people, tapos hindi naman sila yung, kumbaga hindi mo naramdaman yung appreciation, hindi mo naramdaman yung parang nag-improve din naman sila. Parang sila din yung may problema. So, somehow, gusto mo na lang i-focus yung sarili mo kasi wala eh. Kahit anong gawin mo dito sa mga to, hindi naman sila umaasenso, hindi naman sila nag-i-improve, hindi sila, walang improvement. So, ang focus mo for 2024, nakita ko yung sarili mo. So, anong advice para sa'yo?
Ang advice para sa'yo is King of Pentacles in reverse. Anong relation nito sa'yo? Pwedeng marami sa inyo somehow, pwedeng pinahalagahan yung pera. Pero ngayon sinasabi sa inyo na hindi ito yung focus mo. Hindi ito ang kailangan mong pagtuunan ng pansin, i-worry. Kasi hindi importante kung gaano kadami ang pera mo at kung magkano or anong meron mo. <laughs> Hindi yun importante. Ang importante sa'yo is you just move forward. Just move forward. Huwag mong isipin yung pera. Yung iba sa inyo baka isipin, kulang na kulang ako, ganyan. So, hindi yun yung, hindi pera, hindi kung ano yung meron mo ang magpapaka asenso sa'yo in all aspects of your life. Hindi yun yung importante. Mas importante yung sarili mo. Ano yung tingin mo sa sarili mo? How you want to move forward? Yung goals mo kasi hindi naman siya naka-attach sa pera lang. Pwedeng yung iba, kailangan mo ng pera, pero hindi siya yung, let's put it this way. Kung hindi maayos yung mindset mo, kahit anong pera pa yan, kahit gaano kadami pa yan, kung wala ka sa tamang mindset, hindi ka mag-aasenso. Kumbaga hindi ito yung, for 2024, hindi yung pera yung issue mo eh. Maaaring nahihirapan ka sa buhay ganyan, pero yung development mo overall, para maka angat-angat, maka-grow ka ng spiritually, yung emotional aspects mo, dapat mas nagmamature, ganyan. Kailangan mong isipin yung sarili mo. Kasi yung sarili mo lang, yung mindset mo mismo, ang magtutuwid ng lahat. Okay? Kasi kahit sabihin mong may pera ka and all, kahit sabihin mong may pang, let's say gusto mo mag-business, gusto mo ng pang negosyo, kapital, pera, startup, ganyan. Kahit meron ka nun, kung wala yung tamang mindset mo, hindi ka mag-move forward, okay? Ngayon, kung magagawa mo daw yon, makaka-upgrade ka. From the Fool, from the Page of Swords, makaka-upgrade ka kasi mas tatalino ka, mas madami kang ma-realize, mas maiisip mo yung mga bagay na mas importante pa pala. Ang dumarating sa akin, ma-realize mo na, oh, importante yung pera, pero ito pala yung wala ko. Wala ako nung mindset. Okay? So, yan yung spread mo for 2024. So, kuha tayo ng career and money. Anong kailangan mong malaman for career and money? So, Yan, shuffle ko na muna ulit. Sa totoo lang, ayokong magsha-shuffle lagi. Kasi parang ayokong pinapakita sa, ano yun, sa camera. Kasi tumatagal. Pero may mga nagko-comment kasing gusto nila nakikita daw nilang nagsha-shuffle. Sus naman. Ayan. So, para sa inyo to, sa mga <laughs> gustong nagsha-shuffle ako. Ayan, career and money. Okay. Knight of Cups, right now kasi, pag may kinalaman sa career and money mo, willing ka talagang mag-effort eh. Willing mong ibigay yung dapat, willing ka na parang pagtrabahuhan to, or somehow bigyan siya ng pansin. Ito yung something na gusto mong talagang mag-upgrade sa buhay mo. Kasi nakikita ko sa iyo yung determination mo. Gusto mo malinaw yung nakikita mo when it comes to this kasi napaka-importante nga sa'yo. Yun yung nakikita ko dito. Next, in the past kasi, kumbaga unti-unti nag-a-upgrade ka din eh. Nag-a-upgrade ka unti-unti. So, nung habang nararamdaman mo na parang, ay, pwede palang ganito yung buhay ko, pwede palang mas maayos, pwede palang mas ganyan. May nag-ano sa'yo eh, may nag-initiate sa'yo na parang, sige, push mo, push mo pa yan. So, yun yung nakikita ko sa'yo for career and money. In the near future, alam mo, ang dami mong learnings, ang dami mong matututunan pagka may kinalaman sa career and money. Ang dami mong kailangan maging, kumbaga mabilis ka dapat matuto kasi ang daming nangyayari at dapat matutunan mo yon. All about learning for you when it comes to career and money. When it comes to your knowledge, alam mo, sinapakita sa akin din dito na sobrang ginaguide ka ng intuition mo, ng heaven, ng universe, na ipinupush ka niya sa mga tao and situations and mga, ang tawag dito, pagkakataon na matuto ka pa. Talagang yun yung pinapakita sa akin dito. So, anong advice sa'yo having said that? Always be ready to take the opportunity. Always be ready to take the chance. Huwag kang magsisay no. Kasi ang dami ngang pinupush sa'yo ni universe eh. So you have to be ready to Take advantage, hindi man take advantage, but take the opportunity. Okay, huwag tayo manggugulang <laughs> ng tao, pero pagka may ino-offer na opportunity or nakita mo na na parang, uy, makakatulong to sa akin, itong taong to, or itong klaseng business na to makakatulong sa akin. Pag-usapan ninyo, do it, try it, ganyan. Kasi matagal ka nang naghihintay. So, ang sinasabi ngayon, kung kaya mo daw gawin na i-seize the opportunity, parang mag-action ka sa mga opportunities mo, hindi ka na kailangan maghintay. Kasi ngayon, binibigay sa'yo yung mga situations na makakatulong sa'yo, nasa sa'yo na yon kung a-actionan mo. So, yun yung career and money. So, for example, sinabi sa'yo, oh, papromote na kita sa trabaho mo. Or sinabi sa'yo na pag ginawa mo to, ma-achieve mo to, mapopromote ka na or may something. Ngayon, nasa sa'yo na yun kung gusto mong kunin o hindi. A-actionan mo ba o hindi? So, yun yung mga bagay-bagay na pwede mong isipin. Okay? Hindi naman lang kailangan lang yan sa work lang. Pwede din yan sa business mo. Okay? O kaya minsan naman, may ino-offer na sa'yong trabaho, eh ikaw tamad-tamad ka pa, then wala din mangyayari, di ba? So, ayun. So, kuha tayo ng cards for relationship and love life. Okay. Relationship and love life. Alam mo, pagdating sa love life mo, sa relationships mo, ang nakikita ko sa'yo kasi ngayon, hindi ka yung... Kasi masyado mong... Okay. Focus mo kasi yung sarili mo, di ba? Ngayon, hindi mo kasi nakikita yung situations ng iba. Right now, papasok ng 2024, may ganun kang, or maybe in 2023, ganito ka. May mga bagay na hindi mo napapansin or hindi mo na realize na pinagdadaanan ng ibang tao when it comes to their relationship sa'yo. So sometimes hindi kayo nagkakaintindihan, ganyan. Kasi may mga bagay na kailangan mong maintindihan sa kanila para maintindihan mo kung bakit sila ganun. And para ikaw din, pagka na-realize mo yon, ikaw yung, kumbaga nag-aano kayo, nag-i-improve ka, nag-a-adjust ka sa kanila. Tapos umaayos din. Kumbaga naayos din yung mga relationships ninyo kasi nagkakaintindihan na kayo. Hindi naman ibig sabihin na sila lang dapat sila ang umintindi sa iyo muna. Baka din. Pero if you start it in you, dun mag-a-affect yung ibang relationships mo. Okay?
Kita ko kasi in the past, you are very assertive when it comes to your relationship. Parang kung anong opinion mo, opinion mo. You need to somehow, medyo preachy ka din eh. Medyo yung parang may pagka-righteous, yung parang ako ang laging tama. <laughs> Ayan, may mga ganyan ba sa inyo? Comment down below. Parang ikaw yung laging tama. Alam mo, nakikita ko sa iyo na maganda naman yung intention mo doon. Maganda naman yung gusto mong mangyari. And gusto mo din lang naman siguro umayos ang lahat. Gusto mo din naman na makatulong, pero hindi siya na-appreciate ng ibang tao kasi it comes across na medyo mayabang na, medyo hindi na siya alam mo yung hindi na siya na kaka-inspire. Kumbaga masyado, parang kang teacher na strict. So yun yung mga bagay na in the past. So paano mo yun babaguhin? Kailangan mo lang siguro mas maging malambot, mas maging, kumbaga choose your words, no? In the near future, alam mo, ikaw yung matampuhin eh. <laughs> May nakakita akong mga situations na kunwari sinusuyo ka na, ganyan, hindi mo na siya pinapansin. Pero there are this parang siyang realizations or something sa inyo na parang maiisip mo, sandali lang, lagi akong ganito, ano bang meron kung papansinin ko naman to? Alam mo yun, may mga ganong situations. Okay? So, ano bang kailangan mong malaman when it comes to relationship? Tandaan mo na hindi lahat ng tao ay gusto yung best for you. May mga tao, kailangan mong i-identify, ikaw ang makakaalam to. Ang hirap na ito i-explain, pero ikaw ang kailangan maghanap ng clue na parang kailangan mong i-discern kung sino ba yung mga dapat mong pagkatiwalaan. Kasi minsan nag-overshare ka ng information sa ibang tao, pero hindi naman na yun yung, kumbaga medyo chismis na nga eh. Pero hindi siya nakakabuti sa'yo kasi hindi yun yung mga taong dapat pagsabihan. Or maybe dapat hindi mo na sinasabi yung mga bagay na medyo private na, or alam mo yun, mamasamain yung mga sasabihin sa'yo. So you can keep the communication, pero wag yung sobra kasi hindi mo alam kung ano gagamitin against you. Okay? So, wala, ito, regardless to, kung work to, kung sa, basta this is all about relationships with others. Okay? If you can do that, Pwede mo kasing baliktarin yung mga bagay na before ay laging nangyayari sa'yo. Kung minsan nafe-feel mo na parang nabaliwala yung efforts mo, nabaliwala yung ginawa mo para sa ibang tao, ngayon mababaliktad mo siya. Kasi lahat ng effort mo papunta sa'yo. Lahat ng effort mo ay may pinupuntahang productive. Ganon. So, yun yung mga nakikita ko sa inyo. Okay? So, kuha tayo ng advice card. Kuha tayo ng advice card. Kuha tayo ng advice card. Okay. Clean energy food. When you fuel your body with a healthful organic diet, you increase your energy levels and ability to focus. This automatically leads to more efficiency, better ideas, and higher vibration, which attracts golden opportunities and beneficial relationships. So, alagaan mo daw yung sarili mo. Ito yung sinasabi dito. Alagaan mo daw yung sarili mo kasi yun yung paraan para kailangan malakas yung katawan mo eh. Kasi ang dami mong kailangan gawin this year. <laughs> Ang dami mong kailangan gawin this year. So, alagaan mo yung katawan mo, yung kinakain mo. Kasi kailangan mo yon para sa higher vibration, yung relationships mo sa ibang tao mas maging okay at mas kayanin mo ang lahat. Importante to. Importante to. Nakikita ko yan. Next, second card. When I cultivate a spiritual connection, I can trust the universe no matter what. So, kailangan mong isipin, pag sabi kasing spiritual connection, yung pure na parang intention sa ibang tao, paano ba? Kasi kung lahat ng gagawin mo hindi naman nakakabuti para sa ibang tao, para sa'yo, ano yung intention nun? Hindi siya magandang karma eh. Pero kung maganda yung spiritual connection mo, maayos yung gusto mong mangyari, lahat na pwedeng mangyari na ibibigay sa'yo ng universe ay para sa'yo at yun yung makakabuti para sa'yo. Okay? Third card. Change. I understand that nothing can grow or evolve without movement. So, be ready para sa mga pagbabago sa buhay mo. Be ready na parang palitan mo din yung ugali mo na para mas magiging maayos for yourself. Kailangan mong isipin yung mga yon na parang be open to the possibilities na magbago yung iyong mga style. Okay? Create art.
Kung gusto mo ng pang-distress, do something creative. Do something creative. Kung mahilig ka mag-drawing, mag-drawing ka. Kung gusto mong ano bang pwedeng mangyari? Or pwedeng gawin. Mag-drawing, mag-color. Kung gusto mong magtanim, pwede din. Anything creative, anything that will parang nalilibang ka. Gawin mo yun. Basta creative siya. Gawin mo yun. Try mo siya. Imrama, what are you being called to journey to? So, yung mga nangyayari kasi sa'yo, somehow dinadirect ka kung ano ba yung mga tamang dapat gawin. So, you have to be sensitive din na parang ano ba yung pattern? Saan ka ba dinadala ng universe? Yung mga ganun. Kailangan mo siyang mapansin din. So, sixth card, second to the last card to. Self-acceptance. Nothing is more exhausting than endlessly working on yourself when you offer your whole. Being fully to love, self-acceptance arises spontaneously. May rest in our oneness, dear divine. So, nakakapurga <laughs> din kasi. Alam mo yun, parang improve ka na improve ng sarili mo, ganyan. Tapos parang binibigay mo ang lahat, nakakapagod din siya. Pero lagi mong tatandaan na kung nasaan ka ngayon, kailangan mong i-accept kung sino ka. Kailangan mong i-accept kung ano ka ngayon. And hindi ibig sabihin na ina-accept mo yung sarili mo ngayon na there's no room for improvement. It's just that it's the kung ano ka meron ngayon. Kumbaga yun yung ikaw ngayon eh. So you just have to be open to the possibility na mag-open ka din, mag-change din ng mga mangyayari para sa'yo. But you have to be more forgiving and accepting sa sarili mo. Evolution, information, and potential. So, pinapakita dito na yung mga nangyayari sa'yo ngayon, they are happening kasi minsan may difficulty eh. Pero kasi nakikita ko din na binabantayan ka ng mga ancestors mo, binabantayan ka ng mga nakakataas, and ginaguide ka sa kung ano pa yung pwede mong maging at ano pa yung pwede mong matutunan. So, ayun, yun yung mga nakikitang kailangan mo, kahit pag naghihirapan ka, mag-pray ka, magkausapin mo si God, kung ano mang religion mo. Kasi Humingi ka ng tulong or something. Kasi talagang sinusubukan ka talaga nilang tulungan ang supportive nung energies sa'yo. So, kung nakatulong sa inyo ang video na to, mag-subscribe na kayo, hit the like button and share. Maliit na bagay lang po ito to support my channel and para blessings lang ang umiikot sa community natin. Yan ang forecast mo for this month. Subscribe to Hula Juan para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember sa lahat ng gagawin mong intention, desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.